Ang Triple X Entertainment at pagmamaneho ay hindi dapat na ipagsama. Isang truck driver sa U K ang nakulong dahil nakatingin siya sa mga adult sites habang nagmamaneho at nakapatay siya ng tao. Kung nakaka-distract ang pakikipag-usap sa telepono, isipin na lang kung gaano kadelikado ang panonood ng porno habang nagmamaneho ng isang apatnapung toneladang truck. Sina Lewis Pagett at Laura Thomas, twenty years old at engaged, ay pauwi sa Stafford last summer nang nasira ang kanilang sasakyan. Habang naghihintay sila ng tulong, nagsi-speeding ang truck driver na si Ian Glover sa A five motorway ng fifty miles per hour habang nanonood ng mga adult-themed websites. Kahit na nakapark ang kotse ng engaged couple sa hard shoulder at kahit na may four hundred meters na daanan sa kanyang harapan, ay nabangga pa rin ni Glover ang kotse na sa lakas ng tama ay napatalsik lampas sa safety barrier ng kalsada. Si Laura, na nangarap na maging teacher, ay namatay, samantalang si Lewis ay seryosong nasaktan. Ayon sa pulis, si Glover ay nanood ng mga adult sites mahigit sampung beses sa loob ng one mile radius ng car crash. Makukulong si Glover na limang taon. Siya ay guilty ng distracted driving. Gumamit siya ng dalawang cellphone sa loob ng kanyang truck para lang mag-access ng mga porn sites bago mangyari ang aksidente.